Yan, good morning mga kahabi. Ngayong umaga nakita natin itong mga crayfish natin. Dito sa 7 to 5 gallon tank natin sa labas. Patay na. Yan ang mga kaibigan. Binilang ko 15 pieces sila. Dala siguro kahapon na Pasko, tas sobrang init ng panahon. Yan ang nangyari sa kanila, bumulagta sila lahat. Mga crayfish natin mga kaibigan. Dami, pero sayang talaga. Tapos dito yung sa 20 gallons, yung mga Oscar naman natin. Ayan. Magre-reset na naman tayo nito. Lalaki na ng Oscar natin. Kaya ganyan yung kulay ng tubig nila mga kahabi. Green na green kasi sa sinag niya ng araw. Kasi dito lang sa labas. Ayan. Nakikita nyo dyan yan. Dito lang sa labas. Tapos dito nagigimula yung ayan, araw. Paskong Pasko pa naman nadali yung mga isda natin. Hindi naman natin kasalanan kaya lang eh ganun talaga. Reset natin tong tank. Tsaka to. Water change ko yan nung nakaraang araw eh. Kaya lang talagang green na green yung tubig ang problema ko rito. Tapos yung sa loob ng bahay, mga gold dyan natin ng mga PJ Society. Ito yung mga ano, nest box nila. Mga nilanggam. May dalawa na sana tayong inakay eh. Nilanggam. Tapos ito yung nest basket. Isa. Nilanggam din. Namatay yung inakay dyan na isa. Paskong Pasko na, dali tayo ng swerte. Ayun, good morning mga kabi. Maaga-maaga. Kagigising lang namin ni Mrs. Medyo tinanghali na nga kami. Nagulat na lang ako kanina na paglabas ko. Kasi yun nung tubig namin pinapatay ko pagkagabi. Kasi nga may leak. Hindi namin makita kung saan, kaya pinapatay ko. Tapos binubuksan ko na sa umaga. Ngayon, paglabas ko ng bahay, gulat na lang ako. Nabulagta na yung Oscar tsaka yung mga crayfish.
Hindi naman natin ano gusto. Kagustuhan, hindi natin kagustuhan, kaya lang ganoon talaga. Hindi natin hawak buhay nila. Kaya iyon ang isa sa mga mahirap kapag may alaga tayo. Pag napabayaan natin o kasi nga Pasko kahapon, napakainit, tapos simba kami, may mga pinuntahan pa kami iba. Pagbalik ko, hindi ko na-check kasi may konti kasiyahan nga kasi Pasko. Yun, dali yung mga alaga natin. Yan mga kahabi, Merry Christmas po sa lahat. Subscriber natin, lahat ng kahabi natin na riyan na palagi nanonood sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Namatay man tayo ng Oscar tsaka ng Crayfish. Itong papasok na bagong taon, na babawi po tayo. Talagang hindi maiwasan sa hobby natin na ganyan, namatayan. Pag nag-aalaga ka, breeder tayo, talagang may panahon na ganyan na mamatayan tayo kahit na hindi natin gusto. Kaya laban lang tayo mga kahabi. Talagang mahal natin yung pagbe-breed o pag-aalaga ng mga ornamental fish at mga ibon. Talagang dadaan at dadaan tayo dyan, lalo na pag newbie ka pa lang, mamatayan ka. Pero pag nagamay naman natin yung proseso para sila mabuhay o padamihin, makikita nyo mga kahabi, makakabawi at mapaparami din natin yung mga yan. Yung mga kahabi, magwa-water change lang ako, tapos yung mga Oscar, Crayfish, siguro ililibing na lang natin. Luto ko kaya <laughs> crayfish kasi hindi mo tayo nakakatikim nun eh. Pero kahapon pa yun na sigurado namatay, kaya dapat na silang ilibing. Mga kahabi, tapos water change tayo. Yan, bago ng tubig. Kaya natin ilang araw, pwede na yun ulit ng isda. Yan mga kahabi, Merry Christmas po ulit sa inyo. Maraming salamat po sa palagi nanonood na ating YouTube channel. Mag-subscribe na kayo para sa susunod natin mga vlog. At yun lang mga kahabi, thank you po. Sa ngayon, papaalam muna ako. Video okay time. <laughs> Bye-bye mga kahabi. Sa susunod. Hanggang sa susunod po. Bye-bye.